Yun, magandang umaga sa inyong lahat mga katangay. Ngayong umaga mga katangay, mamana naman kami. Kasama ko pa rin ang kapatid ko na si Andy. Sana makapana tayo mga katangay, kahit pangulam lang. Swertihin sana tayo ngayon mga katangay. Sana gabayan tayo lagi ni Lord sa ating ginagawa sa araw-araw. At siyempre marami pa rin salamat sa inyo mga katangay sa patuloy niyong suporta. At lalo-lalo na sa inyong pag-skip ng ads. Marami pong salamat. Sana makapana tayo ng nasa masam natin tangigi mga katangay. Yun na lang hindi ko napapana. Sana swertihin. Doon kami sa kabilang isla mamana mga katangay. Doon tayo mamana. Kung saan tayo nakapana ng mamsa nakaraan. Sa pinapanahan din namin. Sa bahayan ng mamsa mga katangay. Medyo gumanda na rin ang panahon mga katangay. Yun, i-update ko na lang kayo mga katangay kung doon na tayo sa spot. Kung saan tayo mamamana mga katangay.
Yun, nandito na kami sa spot na pamamanaan namin mga katangay, sa bahayan ng Mamsa. Dito kami nakaraan namana. Binalikan na naman namin dahil tagal-tagal na rin dito namin napanaan dito mga katangay. Bandang Kalumbuyan, maagos mga katangay. Sana mayroon laman. Ande, sundan-sundan mo lang kami na. Kapatid ko mga katangay, yun na mag sunod-sunod sa akin mga katangay. Sana swertehin tayo ngayong umaga. Makapana lang. Dito kami sa Kalumbuyan mga katangay. Pagkasang tingga og kuan. Siyempre dito pa rin natin ilalagay ang ano natin mga katangay. Lipat tayo mga katangay. Dahil mga walang isda dito mga katangay sa bahay ng Mamsa, walang laman. Hanap kami ng ibang spot. <clears throat> Doon tayo sa lapuhan, sa may mga suno. Doon tayo bandahan de. Eh, layong langoy ko eh. Dito na kami sa wala talagang isda. Dalang. Lipat tayo, lipat.
Wala, nakabitaw. Tanggal pa. Oh, pwede. Ilak.
Wala mo dagat. Agos pa. Doon naman tayong lipat. Isang piraso. <laughs> Eh, piraso ng ilak. Uh, lipat naman tayo mga katangay. Dahil ang huli natin isang piraso pa lang. Lipat tayo sa kabilang spot, baka madagdagan naman huli natin. Eh, boy kayo ay isda. Dahil malabo ang dagat, kaya yan. Nahuli natin isang pirasong ilak lang. Hmm. Lipat, lipat. Eh, isang piraso lang talaga mga katangay. Grabe rin labo ang dagat, maagos pa. Yun, nandito naman kami mga katangay sa spot kung saan tayo mamana. Malapit na ito sa amin kasi malabo doon sa kabilang isla mga katangay. Yan, dito kami. Palara na lang ito mga katangay, makapana tayo. Inom na tayo ng tubig. Sa palara lang, pantyamban lang ito mga katangay. Hmm, isla namin. Bayang.
Yun, pauwi na kami mga katangay. Dahil tanghali na. Gutom na rin mga katangay. Nakadagdag din tayo ng isang pirasong bayang. Siyempre paano? Saan ang bayang? Saan ang bayang ande? Ito mga katangay, oh, bayang. Nakadagdag tayo ng isang pirasong bayang. Kaya dalawang piraso rin na napana natin mga katangay. Kaya nakapamana ng maayos dahil malabo ang dagat. At isa pa, malakas ang agos. Yun din ang iniiwasan ko mga katangay pag maagos. Sampa na talaga ako. Lalo na ngayon, umihip na naman ang hangin, oh. Tingnan nyo mga katangay. Oh. Nag-alo na naman. Ah, bitik. Pitan. <laughs> Uwi na tayo mga katangay, uwi na. Ang lakas na rin ng hangin. Hmm. Kaya na, nakadagdag tayo ng bayang. Wala pa, mingaw tayo. Uwi tayo ng bigo. Isang piraso lang, sanang mahuli natin. Buti na lang, nakapana pa tayo ng bayang. Hangin na rin mga katangay. Yan, nandito na kami mga katangay. Nakadunggo na kami ni Andy. Yan, ito lang huli natin mga katangay. Dalawang piraso lang. Hmm.
Tsaga-tsagaan nyo muna yan mga katangay. <clears throat> Yan ang nakayanan natin mga katangay. Dahil malabo pa ang dagat mga katangay. Yun, ano natin ang kalang ang bangka mga katangay. Malinis na yan si Primitive. Linisan na natin yan mga katangay. Ah, limpyo na na. Ah, lagyan natin ng kalang para hindi maanong ihi. Baluktot. Mm. Mm, linis na. Yan, ah, linisan na mga katangay ang ihawin natin ito. Dalawang piraso. Ihawin na lang natin ito mga katangay. Kaya nandito na lang kami mag-ihaw. Yan, mama ko nagpadingas na mga katangay.
Itong budol-budol. Mm.
At ito si si Miss si Miss <laughs> si Miss Bayang to mga katangay.
Si Miss Ganda. <laughs>
Yan, magluluto kami dito. Mag-ihaw muna tayo mga katangay. Hindi pa ako nakabihis mga katangay, basa pa. Dalawang piraso lang. Nakayanan natin ngayon kasi malabo ang dagat. Hmm. Bayang. Dito kami sa makulimlim. <laughs> Sa punuan ng mangga mga katangay. Si Indian Mingo. Ito mga katangay, tingnan natin ang tanim ng papa ko mga katangay. Yan, may upo mga katangay. Yan, bago pa lang nagatubo mga katangay. Yan, may kamunggay din tayo mga katangay. Dahil habagat na dito sa amin, kaya yan, nagtanim tayo ng mga gulay. May kamuting bagin din mga katangay yan, puro kamuting bagin. Saging. Ito, may upo pa dito mga katangay. <clears throat> Tahan natin. Yon, may mga talong. Patula. Oh, upo pala ito mga tangay. Ito, may, may patula rin tayo mga tangay. Yan, puro yan. Hmm, punta tayo dito. Saan man ang kalabasa? Ah, uh, kalabasa rin daw ito mga tangay. Yan, tataniman natin ito mga tangay. Malawak dito mga tangay, lapad ang taniman. Yan, may mga punuan ng Indian Mango, mutimbagin. Yun. Tahan natin ito mga tangay kung nagbaga na ba mga tangay dahil mag-ihaw tayo. Dahil gutom na rin.
No, malapit na mga tangay. Diyan, diyan tayo mag-ihaw maya. Yan mga tangay, nakaligo na tayo. Kaya mag-ihaw na tayo mga tangay. Yun. Ay, sarap to. Bayang. Ihaw tayo. Pagsalo-saluan natin to mga katangay kahit kunti, kahit dalawang piraso. At least meron tayong pang-ulam. Hmm. Makita mo. Yan, nabaliktad ko na ito mga katangayan. Natuklap ang balat. Lami kayo ni. Luto na mga katangay, kuhain na natin to. Ah, alaka. Ah, sobra na sa luto. Ah! Ah, taba.
Hmm, tura.
Tara. Ito. Kain na tayo mga katangay. Dahil tanghali na. Yan mga katangay, ito na ang inihaw natin. Kaya magsalo-salo kami dito mga katangay. Dito kami sa bahay ni Andy pinapagawa mga katangay. Kaya videohan mo muna kami Inday, kay busog ka naman. Videographer natin si Miss Bayang. Tara, kain na.
Missus Bayang. Ay, Missus Bayang na rin pala. Miss Bayang. Kain tayo.
Kain na tayo mga katangay, kain.
Kain.
Miss Bando.
Kain tayo mga katangay.
Ayun, mga tangay.
Mm. Ano pang hinintay mo?
Hmm, ayun mo.
Banat.
Oh, bakbaka na. Hmm, yung ano, kutsara.
Kain na. Kain ba tayo mga katangay, kain.
Hmm.
Dito lang kami nag-ano kasi pinapagawa pa ang bahay ni Andy. Di pa natatapos, kaya dito kami ngayon.
Ibang pa ng materialis.
Asin.
Langhang.
Hmm?
Ha?
Hang.
Anghang.
Sarap.
Sarap na rin, no? Kanan. Hmm. Tuyo na nga, lagyan pa ng asin. Minsan doon dikit tayo sa mukha natin tayo, lalo tayo mapupugi.
Yan, tawa mo rin kami di.
Sakwa boy, pwede kita.
Hindi na eh, makita lang maklaro yung kapugian na to.
Ah. Kain pa tayo mga katangay. Pinawisan na kahit galing kasi dagat, pero ang pawis natin tulo. Dahil mainit na.
Ah! Yun.
Sarap.
Walang tumitira ng bayang.
Hmm.
Ako titira.
Si Papa lang.
Yun na, tinitira ko na.
Sausawan natin. Mm.
Hang masyado eh. Kumakagat din mga katangay yung sili.
Hala nga. Ah. Pinawisan ako sa sili mga tangay, sa anghang.
Kaya sila eh.
Ay, maramdam ah.
Nyo, may, may sawali na rin si Andy mga tangay. Paikot yan dito. Yan. Pansamantagal muna kami dito mag mukbang-mukbang habang hindi pa natatapos. Sinsyahan nyo lang na paano natin, dalawa lang. Dahil malabo ang dagat. Isa pa yun lang nakayanan mga tay. Huwag pilitin. Kung anong binigay sa atin, kung anong pinagkaloob, tanggapin na lang natin. Ano mga tayo, no? Kahit pa paano, meron tayo nakuha. Hindi rin tayo nung nag-uwi na ano, bigo. Yun, nagsalo-saluan namin, kahit dalawang piraso lang. Tulad ngayon, pinawisan ako ng mga tay. Ah. Mm-hmm.
Pawisan ko sa hang.
Baliktad.
Pinapawisan ka sa hang.
Hang ay hang. Hmm.
Hmm.
Sahang.
Ito ang asawa ni Andy mga tay. Ano lang? Mm.
Kain.
Si Miss Ganda.
Sige. Ganda.
Gandang ano ko, binalay eh.
Mm.
Binalay.
Mm.
Binalay.
Ano ba siya sa ano? Binalay nga.
Masamong.
Masamo.
Masamong, ang masamong lalaki.
Hmm, maura na.
Ang babae man.
Masaling.
Ah, masaling na.
Binalay. Babae man.
Mm.
Sa ano pa, binadyi.
Parang binat.
Binadyi raw.
Mm. Wala.
Hmm. Malat na eh.
Wala talaga. Ay, ako na pa grabe reglabon dagat, maagos pa. Pag maagos yan, naakyat ako na. Hindi na ako magdalawang isip dyan.
Oh, ano?
Malabo na.
Ano?
Pag maagos.
Importante, nakahuli kahit papano.
Hmm.
Hindi, nakaulam-ulam na.
Paano? Kaulam.
Pag maagos mga tangay, tumatik yan, sampan ako mga tangay kasi nagka-cramps ng paa ko.
Mga bingo lang, balik na.
Lalo na ngayon, ako lang mag-isa nagasisid. Pakiramdam kong masakit ng paa ko, para ka-cramps na ah. Agad ako, sampay kagad ako kay Andy. Akyat kagad sa bangka. Mahirap na. Isa lang buhay natin mga tangay, dapat ingatan natin.
Kahit ang buhay, pag-alagaan, mahalin.
Hmm.
Nandyan lang yan ang isda. Makikita, makikita.
Ilang oras na? Two minutes.
Four.
Kain day, may ulam eh.
Hmm, ang.
Hmm?
Alang, ang iba ba? Hindi magkain ng sili.
Laban yan sila sa may sili.
Mm. Grabe kadami.
Hmm.
Ako ah, kain nga sili ah. Ako tapang tao.
Ah, ubos talaga sili.
<laughs> Tapang
Di
Excuse me mga katangay.
tao.
tao, di tao tapang.
Tuyo kayo. Tapang tao ko no.
Sili yung matapang.
May tubig min. <coughs> Um, ako tapang tao pero ako luha. Ayun na, ayun na.
Grabe tapang ba?
Grabe pag sili pag-uusapan mga katangay.
Nalabas ang sipon ng
Ah. Ah, hanga eh. Nakain ko rin ng ano, dulo ng sili.
Ano, maano talaga.
Ang dami na rin kasi yung siling nilagay mo.
Kulang lang yan. Meron pa nga ito mga tayo.
Oh, meron pa yan.
Dami oh. May bakante pa sili.
Meron pa sili.
Ah.
May bakante.
Ako, tapang tao. Takbo lang ako sa isda. <laughs> Anong isda? Yung pating. <laughs>
Yun, tapos na kami kumain mga katangay. Siyempre maraming salamat sa patuloy niyong suporta. At lalong lalo na sa inyo yung pag-skip ng ads mga katangay. Maraming pong salamat sa walang sawa niyong panonood ng mga video. Kaya kita-kita po tayo sunod upload mga katangay. See you next vlog.